Madalas bang sumasakit ang iyong tiyan? Nakakaranas ka ba ng heartburn or palaging bloated? Alam mo ba na ang mga ito ay senyales ng pagkakaroon ng ulcer? Don't worry, at yan ang ating pag-uusapan sa video na ito. Mga signs and symptoms ng peptic ulcer. Mga posibleng paraan para maiwasan ang magkaroon nito or maiwasan yung madalas na pagsumpong. At syempre, ang mga pwede at hindi pwedeng kainin para maiwasan ang ulcer. Let's start! Ito ang ating tiyan or stomach, hugis J na organ nakapwesto sa bandang itaas ng ating belly. Ito ay parte ng digestive system o yung tumutunaw sa mga kinakain at iniinom natin. Nakapwesto ito sa pagitan ng dulo ng food pipe or esophagus at bukana ng small intestine. Ang ating stomach ay parang bag na mayroong linings. Sa peptic ulcer, mayroong open sores o sugat sa loob ng lining ng tiyan at sa itaas na bahagi ng small intestine. Nagkakaroon ng peptic ulcers kapag ang acid sa ating tiyan ay kinakain ang lining o layer sa inner surface ng ating stomach or small intestine. Ang acid na ito ay nagdudulot ng masakit na singaw o sugat sa tiyan at maaari itong magdugo. Mga dahilan ng pagkakaroon ng peptic ulcer. Madalas na pag-inom ng ilang uri ng gamot para sa kirot, pamamaga at lagnat. Over-the-counter or reseta man ng doktor, ang matagal at madalas na pag-inom ng mga ito ay nakaka-irritate at nakakamaga sa lining ng stomach at small intestine. Kabilang sa mga gamot na ito ay ang mga sumusunod. Non-steroidal anti-inflammatory drugs, ibuprofen, gaya ng Dolan, Advil, Medicol at iba pa. Nandyan din ang naproxen sodium at Anaprox, ketoprofen at iba pa, gaya ng aspirin. Bacteria. Ang Helicobacter pylori or H. pylori ang pinaka-common na salarin sa pagkakaroon ng peptic ulcers. Madalas na mayroong H. pylori na makikita sa mucus layer na bumabalot at nagpo-protect sa tissue palibot sa ating stomach at small intestine. Although hindi ito nagbibigay ng anumang sakit sa tiyan, minsan ito ay nagdudulot ng pamamaga sa inner layer ng stomach kaya naman nagkakaroon ng ulcer.
In addition sa mga common causes ng peptic ulcer, ang ilan sa mga sumusunod ay nakakapagpataas rin ng tsansa sa pagkakaroon nito. Madalas na umiinom ng alcoholic drinks, smoking, at palaging stress. Mga sintomas ng peptic ulcer. Burning stomach pain. Pakiramdam na palaging busog. Bloating. Madalas na pagdighay. Hirap sa pagtunaw ng mga pagkain. Heartburn or burning pain na nararamdaman sa bandang chest. Sanhi ito ng acid sa tiyan na umaakyat paitaas o yung tinatawag natin na acid reflux. Nausea o pakiramdam na nasusuka. Ang ilan sa may peptic ulcers ay nakakaranas rin ng malala o yung severe na sintomas, gaya ng mga sumusunod. Pagsuka ng mayroong dugo. It may appear red or black. Dark blood in stools. Dumi na dark ang kulay. Nahihirapang huminga. Labis na pagkahilo. Unexplained weight loss kahit hindi naman nagda-diet. At appetite changes. Bukod sa mga gamot na maaaring ireseta ng iyong doktor, narito ang ilang mga maaaring gawin at pagkain na safe at makakatulong para maiwasan ang pananakit ng tiyan dulot ng peptic ulcer. Kumain ng pagkain every 3 to 4 hours. Do not skip meals. Ito ay nakaka-trigger ng pagdami ng acid sa iyong tiyan. Nakakatulong rin ito sa maayos na digestion. Maiiwasan ang indigestion at pananakit ng tiyan. Bland foods. Ang mga pagkain na kasama sa bland diet ay malambot, low-fat at madaling tunawin na pagkain. Walang halong matatapang na flavors at seasonings. Yan ang fit na fit para sa may mga ulcer. Warm water. Every 20 to 30 minutes, ugaliin ang pag-inom ng tubig. Mahalaga ito para sa pagkakaroon ng maayos na hydration at nakakatulong para ma-flush out ang sobra-sobrang acid sa tiyan. Ang warm water ay mas advisable sa may mga ulcer dahil nakakatulong ito para sa mas maayos at magaan na digestion at nakakaginhawa ng pananakit ng tiyan. Kumain ng mabagal at maglakad after kumain.
Huwag magmamadaling kumain, kailangan siguraduhin na nanguya ng maayos ang pagkain bago lunukin para sa mas madaling digestion sa tiyan. 30 minutes after kumain, if posible, makakatulong ang paglalakad. Healthy practice ito for better digestion, management ng sugar level sa katawan, promotes weight loss, at marami pang iba. Kontrolin ang stress. Ang stress at mga pinagbabawal na pagkain ay hindi nagdudulot ng peptic ulcer. Pero ang mga ito ay nakakapagpa-trigger at nagpapalala ng mga sintomas ng ulcer. Kaya naman as much as possible, iwasan at kontrolin ang stress at anxiety. Kapag laging stress ang isang tao, nakakaapekto ito sa healing ng katawan. Humihina ang immune system, napapabagal at napapahina yung ability ng katawan na labanan ang mga sakit or infection na pumapasok dito. Best foods para sa may peptic ulcer. Probiotics. Ito ay ang mga buhay na microorganisms na healthy sa kalusugan kapag kinain. Ang ilan sa mga pagkain na mayroong probiotics ay yogurt, kimchi, miso, watermelon, at marami pang iba. Kamote, high in vitamin A. Nakita sa pag-aaral noon na ginawa ng mga eksperto na nakakatulong ito sa pagpapaliit at paggaling ng ulcers. Effective rin upang makaiwas sa pagkakaroon nito. Bukod sa kamote, mayroon ring vitamin A ang spinach, carrots, cantaloupe, at beefy liver. Saging. Ang hinog na saging ay sagana sa leucocyanidin, isang flavonoid na nagpaparami ng protective mucus sa tiyan. Kapag mayroong magandang mucus sa stomach, naiiwasan ang pagsakit nito, nalalabanan ang labis na acidity at nakakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng ulcer. Fish oil. Ang fish oil ay mayroong omega-3 fats, nakakatulong para mabawasan ang inflammation and helpful yan para maiwasan ang panibagong ulcer. Cabbage juice. Kilala itong natural ulcer remedy. Ang repolyo ay mayaman sa vitamin K, vitamin C, at antioxidant. Helpful para malabanan at mabilis na gumaling mula sa infection na dulot ng H. pylori, ang madalas na dahilan ng pagkakaroon ng ulcer.
Strawberries, grapes, at apple. Best choices sa prutas, yan ay ayon sa mga pag-aaral na ginawa ng eksperto. Nakitaan ito ng healing polyphenols. Ito ay compounds na nagpo-protect sa lining ng tiyan. Bukod pa dyan, mayroon rin itong fiber and antioxidants. Red bell peppers. Ito ay mayaman sa vitamin C at alam natin ang vitamin C ay mahalaga para sa mabilis na paggaling ng anumang sugat. Kabilang rin ang strawberries, kiwis, at broccoli sa mga pagkain na mataas sa vitamin C. Fiber-rich foods, apples, pears, oatmeal. Ang fiber ay nakakapagpababa ng acid level sa tiyan, inaalis ang bloating at kirot. Ang pagkain ng mga pagkain na mayaman sa fiber ay nakakatulong rin para maiwasan ang pagkakaroon ng ulcer. Honey. Kilala na mayroong antibacterial properties, nakakabilis sa paghilom ng sakit sa tiyan. Lean meat. Kapag may ulcer, mahalaga na mas piliin yung lean meat o yung parte ng karne na walang mga fats. Nagbibigay ito ng omega. Maaari kang kumain ng kaunting beef, chicken, at salmon. Ano nga ba ang mga pagkain na kailangang iwasan or bawasan ng may mga peptic ulcer? Gatas. Kung dati ay ginagamit ito na panggamot sa ulcer, sa recent studies, nakita na nakakapagpataas ito ng stomach acid. Ito ay nag-stimulate para magkaroon pa ng acid production sa ating tiyan. Kaya, limit or iwasan na ang pag-inom muna ng gatas. Bawang. Kahit na may antibacterial properties na makakatulong panlaban sa H. pylori, limit muna ang pagkain nito dahil nakaka-trigger ito ng pananakit at hapdi sa tiyan. Mga fatty meats. Ang mga fatty meats ay mas matagal ma-digest, kaya mas mabigat ito sa tiyan na nauuwi sa bloating at pananakit ng tiyan. Kamatis, hilaw or half-cooked na gulay, iba't ibang herbs and spices gaya ng cinnamon at ginger. Ang mga ito ay hindi naman masama sa may mga ulcer, ngunit limitahan lamang ang pagkain ng mga ito dahil nakakapagpa-trigger ito ng kirot ng tiyan at nakakapagpataas ng acid production. Turmeric, mainam sa sipon at anti-inflammatory. Sa ilan na mayroong ulcer, nakakaya nilang uminom ng turmeric, ngunit mayroon rin na mas sumasakit ang kanilang tiyan. Kaya alalay lamang sa pag-inom ng mga herbs and spices.
Spicy foods, junk foods, chocolates, alcohol, wine, soda, caffeine, highly seasoned meat, and dressings. Para sa may mga active na ulcer, karaniwan binibigyan ng doktor ng gamot na acid blockers, also called histamine blockers. Binabawasan nito ang amount ng acid sa tiyan, which relieves ulcer pain and encourages healing. Healthy and balanced diet. Avoid triggers. Yan ang mga pinakasolusyon upang mabawasan ang sintomas ng peptic ulcer at para maiwasan rin ang pagkakaroon nito. Thank you sa panonood. Please don't forget to like and subscribe. Hanggang sa muli!